Tingnan natin mga idol ha, depensa ni Yoyong Libungan. Ang kalaban niya dito mga idol ay si Tata Cagayan, yung nakaitim. Tingnan natin mga idol ha, 10 balls tournament mga idol. Tingnan natin kung ano ang counter ni Tata. Ayan, nag-iisip, tumitingin-tingin. Ayan, iniisip ng maayos. Ayan. No? Sinapak na niya yung misa. Kasi mahirap siguro. Baka nakadikit yung sheet, pamato doon sa 4 o kaya walang madaanan talaga. Ayan, di nakadikit pero wala talagang madaanan. Ayan lang. Kaya kailangan talaga bandahin ni Tata. Ibanda ni Tata ang pamato para matamaan niya ang uno. So ngayon mga idol, tingnan natin kung matamaan ni Tata.
Ay, binuang dia ba? Ini ta. <laughs>
Tingnan natin ha. Ayan, pao, nagkarambula ng bola. Ang pamato mga idol nandun sa dulo.
Pau, giuwang imong katawa, Pau.
No?
Giuwang imong katawa.
Pero ang cheese din mga idol nandun din sa tapat. Ayan, ball-in hand pala ni Yoyong Libungan. Kaya itinapat ang pamato doon sa Gis, sa uno na nakatapat sa Gis. Tinarget lang, targetin ni Yoyong. Tingnan natin. Yun ang dahilan ng pagkatalo ni Tata.